Yan. Ito. Ito yung hold up, hold up system. Hold up system ito. Ako na kailangan number one talaga hindi ka mataranta. Taas kamay mo. O, dito ka na. O, tumba. Sasama na ko.
<laughs>
So, saksak naman tayo. Saksak. Itong saksak natin, pwede block dito. Dito block break. Tumrak tayo. Bang! Kuha dito. Bang! O, pagkuha mo dito, dito, mga tumba. Bang! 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 O.
Locking agad, locking agad, locking.
Saksak. Pagsaksak, ito yung pwede sa gilid. Depende sa sitwasyon. Ang iba kasi, kumukuha dito. Pagbalik, diyan ka na kukuha.
Topic.
So, pag dito naman walang problema. Pagkuha mo dito, do,
<laughs>
ito na. Kuha ka dito. Oh.